Hello guys! Welcome back sa ating mini vlog. Ayan guys, for today videos, no, mag uh, nagpacking lang ako guys ng aking mga package, no? Going to Philippines since malapit na yung pag-uwi ko. So, kaya nag-decide ako ng ibang mga gamit ko na mauwi na and uh, syempre, yung alam nyo na, <laughs> mag-abroad. So, hindi mawawala yung mga pasalubong. So, keep watching guys!
So, ayan na nga guys, umpisa na natin ang mag-packing ng ating box, no, papunta sa Pilipinas dahil uh, tayo ay uh, medyo matagal nakauwi. So, kailangan natin magbili ng mga pasalubong sa ating mahal sa buhay. So, ayan guys, sana enjoy kayo. Keep watching!
So, ayan guys, tapos na ang aking pagbabox. Ayan guys, so maglalagay na lang ako guys ng pangalan dito. Sino yung aking papadalahan. Ayan guys. <clears throat> So, ayan guys, tapos na. Ayan, magpi-fill up na ako guys para sa aking papadalahan. Ayan. Dito ko ilagay yung pangalan. Natapos din, sobrang pagod mag-box.